At ito na nga mga kanegrang ina, nandito na tayo sa Barangay Bayog dito sa Los Baños, Laguna at tingnan natin ang Besties Milk Tea ni Risen. So yan ang aking anak, yan ang kanyang business ngayon. Pinangalanan niyang Besties. At napakasarap naman talaga. Sinasabi ko to hindi dahil sa anak ko siya, talagang masarap ang kanyang timpla. So natutunan niya yan and then ngayon ginagawa niya na. Diba? Maya-maya lang marami na talagang bibili. Then maghapon akong tumambay at dahil sa pagtambay ko dito, itinabi ko naman si Negrang Ina Chili Garlic at good news, may mga nabentahan tayo. So, see you later! At ang Bestie Milk Tea ay matatagpuan dito sa Silangan sa Bayog sa Maranan Compound. At ito pa ang good news talaga, nagde-deliver sila. So, kung gusto nyo pong ma-umorder at makatikim ng Bestie Milk Tea, hanapin nyo lang po si Risen Malinyawe sa kanyang Facebook account. Then, pwede nyo po siyang i-message at magpa-deliver. Murang-mura, may 29, may 39, may 49 at may buy one take one 110 pesos at sobrang dami ng kanilang flavor. May matcha, may red velvet, may Okinawa at marami pang iba.
Meron pang tag to. Meron na ulit.
At ayan na nga mga kanegrang ina, dahil malungkot si Rara, dinala namin siya dito sa Baker, dito sa UP.
Papunta pala sa Baker.
So gabi na talaga mga kaitsura namin, mga nakapambahay pa. So galing akong Bayog kanina. Ngayon dahil malungkot si Rara, walking-walking tayo.
Wag, huwag kang bilisan. Hindi malakas ang hangin ngayon. Nung pagpunta namin,
Okay, okay na yan. Okay na yan.
Ayan mga kanegrang, umiyak si Rara. Kasi akala niya iiwanan siya nila ate.
Lang kami, andito.
So ayan, nandito kami sa UP. O, diba? Akala niya iiwan na siya.
Ha, hindi ka namin iiwan.
Diyos ko po. Sabi niyo bye-bye.
Wag na. Bye-bye, Rara.
At ayan mga kanegrang ina, so ayan daming pumupunta dito sa UP. Because of this giant Christmas tree, may mga taga-Kalambang dumadayo dyan. Diba, picture taking. So ayan, nililakad namin si Rara kasi si Rara ay nalulungkot sa bahay. Kaya pahangin lang kami dito. Si Rara, tuwan-tuwa. Para kay Rara talaga itong labas namin na to eh. Yan, tuwan-tuwa sa damuhan. Happy New Year tomorrow! <laughs>
Happy New Year, Rara!
Tara na, Rara. Chuchu.
Chuchu!
Mga naka-ID. At dahil nagutom ang mga person, diba, ikaabili muna ng donut. Si Rara.